Alright guys, what's up? So andito kami sa may Maria Aurora, uh, going to Baler. Nag-stop over kami dito sa may dam. Ayan yung dam. Tapos dito wala, walang tubig dito eh. Tapos ito yung We Love Maria Aurora. Ayan, silipin natin kung gaano ba kaganda ang Maria Aurora. Let's go!
Nice.
Michelle, wala na nga yun. Sleep. Hindi pwede. Vito finger.
Sa U P Valverde.
What time is it? eleven forty.
Jesus eh.
Load na, nag-expire na. Ay, okay na pala din. Ito lang tayo. Sana ito na.
Dagat na yan. Dagat na yan, ba, Aldrin?
Oo.
Mm.
What's your name? What's your name?
Um.
What's that? What's you doing? What are you doing? Hmm. Who are you?
Um.
Who, who are you? Hey. Who are you? Huh? Who are you?
The one.
Alright, so dito na tayo. Bababa na tayo ng gamit. Oras natin alas dos. Ganda dito. It's the L'sirene Resort, no? Ayan, no? Ganda. Sheesh! <laughs> Mainit lang. Anyway, uh, magbababa lang kami ng gamit. Tapos check-in na rin kasi alas dos naman na.
Play, play.
Grabe dumi ng sasakyan natin, no? So, yun na mga kaibigan. Balitaan ko kayo mamaya kung ano meron sa loob. Let's go!
Okay, baba lang ng gamit. Ayan si Vito. Say hi. Say hi. Eh, look. Vito.
Ayun tubig, tita.
Neil. Mami. Siyempre.
Siyempre si Gar.
Ken Kenchana. <laughs> Gar. Ano gar?
Kinchana.
<laughs>
Kinchana ito, Kinchana.
Kenchana. Ano gar?
Ano Gar?
Okay.
Para kalma.
Ayan, punta na tayo. Let's go. Okay, so punta na tayo dito sa may reception nila para makapag-check-in na. Ang dami kong dala, oh. <laughs> Ikot tayo mamaya doon. So ito yung reception. Ganda. This one. Tapos mga rooms and the resort. Ganda. So ito yung room namin. Ganda, Instagrammable. <laughs> Ito ano naman si Wanda Almonte. Almonte. Ano gar? Tuwa ka na naman gar. <laughs> Ito may duyan dito. So ito. Ako muna papasok. Amin na. Hi mami. Ito yung room nila. So merong pa-mermaid pa oh. Lawak. This is malawak. So eto ako. Ayan. Dami kong dala, di ba? Oh. Yeah.
Pang Serena.
Ah. Baba muna natin yung gamit dito. Si Vito, si Kuya Neil, si Apple, si Ina, si Mami, si Vito ulit. Tapos syempre ako.
Galing ni Vito.
Sige nga. Sige nga.
Hello. Eh, eh. <laughs>
Wow.
Ha?
Wow, swimming show.
Hello.
Swimming siya, oh.
Galing ni Vito. Oh, Vito, lumulutang ng kusa.
Tara, lipat tayo doon sa may swimming pool doon na meron pa doon eh. Lipat kami sa may kabilang swimming pool.
Ano, ano, na.
Kasi dalawang swimming pool dito eh. Eto, tapos yung nando doon sa may malapit sa may dagat. So ito yung resto naman nila. Diyan tayo kakain bukas siguro. Or mamayang hapon. Mamayang hapon diyan tayo kakain. Ito yung extension. May, may parang ano din sila eh. Event area. Yun. Dagat na yun. Ha?
Mamaya.
Mamaya balik tayo mamaya.
Sarap din ako mag-surfing, oh.
Ganda naman dito. Ayan o. Cinematic.
Ngayon kami magkap.
Say hi.
Wag.
Wag. Sexy naman ang asawa ko. <laughs> Kita yung taba.
There's things I can't seem to let go, and I feel like I'm all on my own. And some days it gets worse, and the memories hurt. But I hope that one day I let go. I know I get mad, too mad, and I don't wanna do that. It hurts bad and I hate when the mood lasts. I move fast and I try hard to move past all the pain, cause I'm looking for a bright side. In my mind, cause you only got one life. Need advice from the future, am I alright? If this fight feels like something from your own life, then one time let me hear you sing.
Sometimes things will get hard and leave you covered in scars, but I know I could get out of this. And I feel like life moves way too fast to hold on to things from the past. So goodbye to things I'll never miss.
We don't run, and always stand together and hold on. Through the angry weather, we all want to make something better, I know. And my trust has been torn and shredded, it's been rough. But I try to forget it and move on to a place where I can grow. It's time, not holding back, I'm coming and coming fast. I know what I wanna have, the dream is to detach from all that is bad, the things holding me back, the people that didn't last, the evil that kept me mad. This is my life, it's my time to do things just how I like. My runway for the lights, I'ma take flight. And my God is my purpose and my fight. If you feel the same, let me hear you say.
Sometimes things will get hard and leave you covered in scars, but I know I can get out of this. And I feel like life moves way too fast to hold on to things from the past. So goodbye to things I'll never miss.
Hey! Lipat kami dun sa dagat. Kasi medyo malamig eh. Si Mami, make it fast. Ayan sila oh. Woo! Grabe ganda.
Si Mami. So wala nang ano to. Wala nang rash guard, rash guard. Basta kahit ano. G! Raise your phone! Hanggang dito lang kayo ha. Hanggang dito lang kayo ha.
Kaya nga eh. Baka matalsikan yung mata mo, baby. Doon ka.
Sobrang alon. <laughs> Sobrang alon. Swimming pool na lang tayo. <laughs>
Hindi kayo. Masaya kayo. Kasi nila dito.
Ano?
Sarap yung ano.
Tara, doon na tayo. Samahan natin si Vito. <laughs> Nag-enjoy si Mami sa alon. Magpicture, mag magtampisaw sa alon. Hindi natin alam kasi kung gaano kalalim yun eh. Pero alam ko kasi kapag ka gumugulong na yung alon, ibig sabihin, mababaw, mababaw lang doon. Pero syempre, di natin sigurado yung ano, yung dagat, baka bigla tayong kunin, di ba? <laughs> Mahirap.
Paano gumugulong tayo?
Ha?
Paano gumugulong?
Ayun, kapag ka gumugulong ng ganyan, yung puti,
Ah, mala, mababaw lang.
ibig sabihin mababaw. Sa pagkakaalam ko ah.
Hindi siya, ano, yung pag ganon,
Kaya, pero yung paangat pa lang siya, medyo uh, papunta pa lang siya sa mga ano, sa, oo, kapag ka nagsasurfing sila.
malalim na. So, yun yung sasabayan mo pag pag ganon.
Di ko sure, pero parang ganon. Good morning. Good morning, say hi. Day three, uwian na. Uh, nag-aayos na kami ng gamit. Ano?
Ay,
Ay! So, last day namin dito sa L'sirene. Ah, napakaganda ng room talaga nila.
chicken.
May mga designs pa na ganito. Simple lang pero sobrang ganda. Yan o. Diba? Nakita nyo naman sa mga drone shot natin, di ba? Ganda. Alright, last day. L'sirene, bye! <laughs> Ito yung room namin. Ulitin ko mga kaibigan. Ganda oh, talaga oh. Boom! Ito yung labas.
Vito, hello. Hi.
Ayan, kahabaan.
Kaso, eh sabi pala ni mami mo, tatawagan na lang tayo.
Tapos ando doon yung sasakyan. Ayun, okay na yun. Tara na!
Okay na po.
Opo, pa-check na lang po.
Ila, ila, ila.
Andar na yung sasakyan eh. So dito na tayo dadaan. Exit na tayo dito kasi hindi dito yung sasakyan eh. Okay, bye L'sirene. Woo!